Bukod sa mahal na bigas, ito pa ang dagdag pasakit sa mga mamimili.
Sumipa na rin kasi ang presyo ng ilang gulay sa mga pamilihan sa Metro Manila at para sa detalye, nagbabalita live mula sa Mandaluyong si Hannibal Talete. Hani, magkano na yung presyo ng gulay dyan?
Gretchen, Jess, tumaas na nga ang presyo ng ilang gulay rito sa may Barangka Market sa may Mandaluyong. Kabilang na dyan ang presyo ng kamatis kung saan triple ang itinaas. Kung dati 60 pesos lang kada kilo ang kamatis, ngayon pumalo na ito sa 180 pesos. Nagmahal din ang presyo ng ilang gulay tulad na lang ng talong na doble ang itinaas. 45 pesos na nga ngayon ang sitaw, habang 140 pesos naman ang ampalaya. Ang siling labuyo mahigit doble ang itinaas na ngayon ay nasa 550 pesos na. Ganoon din ang presyo ng bell pepper. Ang carrots dati 80 pesos, ngayon 170 pesos na. Bumaba naman ang presyo ng ibang gulay tulad ng siling haba, sibuyas at bawang. Ayon sa mga nagtitinda rito, nagmahal ang mga gulay dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan nitong mga nakaraang linggo. Hindi rin daw nakaani ang mga magsasaka dahil sa ulan. Gretchen, Jess, nagrereklamo na yung mga na maraming mga nagtitinda rito dahil nga wala na raw sila halos kinikita. Bukod sa nabubulok pa ang kanilang mga gulay, ay wala na raw halos bumibili. Gretchen, Jess?
Naku, sana pansamantala lang yan at dahil sa ulan lamang.
Ay, nako, tingnan natin.
Okay. Maraming maraming salamat, Hannibal Talete.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.